Hello, welcome to Virgo Philippines. So, reading ito for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Yeah. So, itong Facebook page namin, Madam Space P. Diyan ka pwede mag-inquire ng personal reading. Unfortunately, may sakit pa ako, guys. Kaya, kung willing to wait ka lang. Ayan, tsaka kung may advice or tsaka kami mag-entertain ng personal reading. Kung willing ka lang naman maghintay, wala namang pilitan. Anyway, let's start. Ayan, pagpasensya mo na lang yung boses ko, pipilitin kong maging maayos yung i-deliver kong message. And of course, yung mga nakikita nyo yung iba dito, sa TikTok shop nyo yan ma-avail. Unipri, UNIPRI. Yan yung pinaka-TikTok namin. Pumunta ka dun sa TikTok shop, dun mo ma-avail yung ibang products na naka-display dyan sa aking table. Okay. Let's start. Para sa mga gusto makaalam ng <laughs> kung ba't ako nagkasakit, actually ginusto ko yun. Nandun yun sa Facebook page namin. Doon ko yun in-upload ang dahilan kung ba't ako nagkasakit. And yung banda namin, please do support my band, guys. Ako po ang bokalista ng Bandang Sibol. Search mo na lang din sa Facebook, Bandang Sibol. Okay. Pinaka-name ng page is Sibol, pero marami kasing lalabas. So, hanapin mo yung Bandang Sibol. Let's start. Okay. You do have here Ace of Swords, King of Wands, and the Knight of Cups. I can see na meron kang sinisimulan ngayon. I don't know if this has something to do with career, pero yung iba sa inyo, career, business. Yung iba kung wala pa, paparating pa lang. Maybe there's an offer, or maybe there's something here na kaya mong i-offer, and pwedeng ikaw kasi yung mismo mag-offer nito eh. Kasi pwedeng yung idea manggagaling sa'yo. Yeah. And you do have the Six of Swords. Part of your past is nandun yung longing, yung pain.
Pero parang hindi pwede. Hindi pwedeng maisip or maalala itong person na ito ngayon. So, some of you, kaya ka nagpapaka-busy, kaya ka nagpo-focus sa new beginnings, it is because kung hindi, maalala mo tong si past eh. Parang ito yung way mo para maka get through doon sa alaala mo mula sa nakaraan. And I see that you are trying your best na huwag maging distracted about this past person, past situation. Parang yung sarili mo mismo yung nakikipag-cooperate na. Nakikipag-cooperate ka, no, sa sarili mo para malimutan tong nakaraan na to. But part of you is ang hirap. Kasi nandyan at nandyan pa rin yung alaala nitong past na ito. Sabihin ng iba, concentrated na ako sa new beginnings, ganito, ganyan. Pero nandun pa rin yung pag-hunt nitong past eh. Hinahunting ka pa rin, parang ganun. Hinahunting pa rin ng isip mo itong past na ito. And there's an additional message here with the Eight of Pentacles. Yeah. Eight of Pentacles, ikaw to, nagpapaka-busy ka, money, finances, career, work. Or maybe, nagpapaka-busy ka sa mga bagay na binubuo mo ngayon. So, sino tong person nakakonect mo when it comes to love? For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates, guys. Pasensyahan mo na talaga, medyo hindi pa ako okay. I'll try my best na maging okay para sa'yo. Past person, the Empress, Knight of Swords, and the Hierophant. Could be a teacher, a guru, mentor, or someone na minsan na may itinuro sa'yo. The Devil is here. This is Capricorn energy. May nakikita akong child or children na involved sa inyo. Okay.
With the Page of Swords, medyo, ito yung iniisip nitong person na to, maybe regarding a child or regarding, medyo nakukuha ko yung energy niya, medyo immature. Or maybe emotionally, hindi siya ganun ka-mature, unlike you. Malaki yung pagtingin or paghanga na nararamdaman ko sa kanya. May malaking pagtingin at paghanga sa itong taong to. I get this feeling na hindi siya maayos na karelasyon. <laughs> Para sa iba sa inyo, if ever na nagkaroon kayo ng relationship, yung iba kasi wala. Pero if ever nagkaroon kayo ng relationship, or doon sa mga nakakarelasyon niya, we can tell that this person is hindi siya okay karelasyon. And maybe kahit ikaw alam mo yon, kahit hindi kayo nagkaroon ng relationship, kasi pwedeng nasabi niya sa'yo, nakwento niya sa'yo, or what, if ever na friendship lang yung naganap, na hindi siya okay karelasyon. Or pwedeng may mga story siya na alam mo siya yung may mali. But anyway, malaki ang pagtingin ng person na ito sa'yo. As much as possible kasi, tinatry niyang kontrolin yung mga nagiging karelasyon niya. Like he or she is the manipulator sa relasyon. Emotions. And I feel like hindi mo magugustuhan yun because you don't like changes, or maaaring part of you is magbago ang pakikitungo or ang pagtingin sa taong to once na ikaw mismo ang naka-experience nito mula sa taong to. Ano? Ikaw mismo yung mababago or magbabago. And spiritually, nakakaramdam ka ng spiritual connection sa inyo ng taong to. But emotionally, nakikita natin, malaki rin yung, I feel like a lot of you still feels like kailangan mo siya. Part of you is missing dahil wala tong taong to, parang gano'n. Nararamdaman mo yun. Kaya nga may longing eh. And if ever babalik yung person na to, you have a lot of ideas, offer sa kanya na makakapagpabago ng buhay niya.
This person wants partnership, relationship. Page of Swords. Nabanggit ko na kanina tong person na to medyo immature pagdating sa emotions. So, pagdating sa'yo kasi, hindi emosyon niya ginamit niya, utak niya. Okay. The Lovers is here. I feel like pareho kayo ng gusto nitong person na to. Nabanggit ko sa'yo, malaki paghanga sa'yo nitong taong to. Kung ikaw feeling mo malaki na wala sa'yo, or merong part of you ang kulang dahil wala siya, siya nasasaktan siya. Namimiss ka niya, gusto niya ng reconciliation, friendship. This person wants to be by your side. Gusto niya mag-take ng action, pero nalulungkot siya, nahiya siya, may pumipigil sa kanya, natatakot siya. Okay? Oh, mixed emotions, guys. So what will happen in the near future? Yeah, I feel the love there. Pero yung person na to kasi medyo duwag sa part na yun. Natatakot siyang makipag-connect sa taong alam niyang hindi niya kayang kontrolin, and that is you. Hindi niya kayang kontrolin. Alam niya yung galing mo, yung knowledge mo, skills mo, talents mo, everything about you is something na hindi ko kayang kontrolin. Parang especially if you're connecting with a man, pero wala tayong gender specific dito. Kasi nga, sanay siya sa relasyon na siya yung nagdadala ng relasyon, siya yung magmamanipulate, maybe good or bad, whatever, kung anong klaseng manipulation yan. Minsan good kasi ang manipulation, lalo na kung ikaw yung napapamali, then of course, siya yung maghahatak sa'yo, paangat, paakyat. Na parang huwag ka maging ganyan kasi pangit yan, ganito, ganyan. Of course, nakikita niya mali eh. So, minsan good yun, mabuti para sa'yo. But of course, itong taong to, natakot siya kasi alam niya hindi ka niya kayang, sabihin na natin sabihan, kontrolin, etc. In the near future, I can see you focusing on saving money, career. <laughs> And alam mo yung iba sa inyo, nakikinig lang dito sa reading about love, pero mas more on career talaga focus eh. Kasi you want success, you want victory. Ay, sino ba namang ayaw nun? Pero, kumbaga nandun ka na sa past ka na or lagpas ka na sa era kung saan na masyado kang devoted sa love, masyado kang focus sa love, whatever. It's just that you try to balance yourself ngayon. So, kahit wala tong taong to, kaya mo sarili mo. Yung parang feeling mo, okay lang kahit wala akong partner, wala akong ganito, ganyan. If you're single, no? Okay lang kahit wala. I'm still good. Nakakaya ko pa naman sarili ko, nagagawa ko pa rin naman gusto ko, etc. And, mas nakikita natin, more on self-love to eh. Tsaka, ang gusto ko sa'yo, masyado kang positive thinker. Masyado kang positive thinker.
That's what I love about you. Kasi kayang-kaya mong i-turn itong negativity into positivity and help na rin. A lot of endings sa person na to when it comes to kanyang career. Love is kasama. So, kung may karelasyon yung person na kakakonect mo, nakakita tayo dito na learnings. Judgment is like learnings. Pero hindi ko masabi kung sa side mo or kung sa side ng person mo or sa side ng person na kakonect niya. But definitely, there's learning there. So, it's like a karmic relationship. Matututunan, makikita kung ano yung totoo, reality about their connection. And it is giving an opportunity para magkaroon ng ending sa relationship niya with that person. Maraming mawawala dito sa person na to. Trabaho, career, love, marami. Kasi masyado siyang immature talaga eh. Hindi niya inisip muna. Masyado siya nagpadalos-dalos. And so, nakakita tayo ng mga losses dito. And a new beginning, of course, if there's losses, there's this new beginning. There's this Virgo energy dito sa person na to. So, hindi pwedeng sa lahat ng oras kasi reality lang yung titignan. Kailangan spiritual din. Maybe, itong person nito na dumating sa buhay niya is may lesson na ituturo sa kanya. And that is spiritual matter na. No? Na yung taong yun, hindi for good or hindi for the, hindi nandun sa buhay niya there to stay forever, but rather to teach this person a lesson. Okay? Na pwedeng hindi ikaw ang magtuturo nun, kundi siya ang dapat makadiscover nun sa sarili niya sa tulong ng iba. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.